Ayan po si Mami Janet at excited nang magluto ng malaking talakitok.
Ng talakitok.
Oh, lamig, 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 lamig. Parang nasa ibang bansa. Nasa ibang bansa. The Barcelona.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Good morning. At magpapaturok po si Andres at saka si Bobby. Yan, naka-schedule sila sa P D. Ah. Cute naman ni Bobby! Woo! Cute naman ang Bobby namin! Naligo na po ang mga ito. Oh, oh, Bobby! Oh, oh! <laughs> Oh, oh! <laughs> Let's go! Nire-wrestling mo na naman ang kuya, ha? Yan po ay bully yan sa kuya. Oh, oh, oh. Andres, careful. Careful with Bobby. <laughs>
Hallelujah, Jesus, O God. Lord, we praise and honor you. Salamat sa araw na ito. Pagpalain mo nga po ang aming uh, pag- pag-alis at pagpunta ng doktor ni na Andres at Thomas. At ikaw nga po, Panginoon, na magbigay sa amin ng safe travel. Magawa po namin yung mga gagawin po namin ngayon. Ilayo mo po kami sa kung anumang kapahamakan o aksidente. In Jesus' name, amen.
Amen. So, ayun. <laughs> Amen. Sabi ni Bobby.
Amen.
<clears throat> So, let's go. Ngayon po schedule turok.
Check up sa mga bata.
Hindi lang check up at turok pati, no? Bakuna.
Ay, palagay nga po mama sa gray na bag. Maulang maulan mga kabeshi. At medyo foggy din po dito sa Tagaytay.
Paakyat pa lang tayo. Lalo na pagdating doon.
Kaya nga. Foggy.
Yes.
Grabe ang foggy. Oh. Kaya nga, pagdating doon, no.
Oh, no.
Another foggy.
Another foggy. <laughs> Another foggy.
Can see the foggy. Can you see it?
Cannot see the road. Oh, no.
Cannot see the road, ay.
Yes. Slowly. Cannot see the road.
Slowly, guys. Oh, grabe ang lamig.
Yes, so many fog.
Talagang thriving yung mga prutasan dito, ano? Simula noon hanggang ngayon ay naandyan na sila.
Look at that.
Look at that. Very foggy, mommy.
Very.
It's Christmas time.
Look at that, guys. Mm. Ayan mga kabeshi, nandito na po kami sa Tagaytay Med. Kailangan mo ng jacket.
Oh, wala pala dito yung red ko na ano.
Na, hindi. Wala din yan? Ah, nandito.
Ay, ito.
Pablo ito.
Hindi, nandito.
Mm, nandyan. Tuwa naman si Andres. It's so foggy, Daddy. It's so foggy. Parang hanggang makarating kami dito eh. Tuwan-tuwa siya sa word na foggy. Baba na po kami.
Ayan po, nandun na si na Mami. Naibaba ko na lahat. Stroller, pati yung mga gamit. Bale, ako'y magpa-park lamang po. At ako'y susunod din naman. Ayan. Maulan po, guys. Ayan po, nakapag-park na ako. At susunod din ako doon ng may dalang payong. Sabi ko ngayon magwi-wait na lang ako dito ay gusto po ni Mami ako'y sumunod. Kahit nandun si Mama at sumama po. Tinanong namin si Mama kung gustong sumama ay gusto daw po. Para makagala din. Labas-labas. Para hindi mainip sa bahay. Nagising na si Bobby.
Oh, Andres!
Hindi, kin- binuhat kasi at kinilo.
Ah, nagising po nung kinilo. Ilang kilo, Mami?
ten at saka thirteen point five. ten si and Thomas, thirteen point five.
Grabe.
Pero siya matangkad.
Tangkad daw si Ayi. May merienda na si Andres. Si Bobby ba yun na? Favorite nila ang Dutch Mill.
Gusto mo, Dad? From Ma'am Yoli.
<laughs> Nagising po si Bobby. Hindi pa kompleto ang tulog. May kahabulan na ang Kuya Ayi. May kahabulan na. Oh, oh. Oh, oh. <laughs> Oh, oh. <laughs>
Daddy, it's still here. It's still here, Daddy. It's still here.
Careful, boys. Careful, boys. Careful, boys.
It's mine.
<laughs> It's not yours.
Mine.
Oh, no.
Sorry. Sorry.
<laughs> Layo ng lakad niya, Mami.
Layo ng lakad ng ano.
Yes. Andres is not enough. Hi, Bobby, hi.
Baby, Bobby.
There's a baby. Hi, Bobby, hi. <laughs> Tapos na po ang turok ni Bobby, saka ni Andres. Nag, uh, papalit lang ng diaper si Andres. At kami pa pauwi na. Bobby! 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 <laughs> Hindi lang yan umiyak. Kahit turukan, si Andres ay lakas ng iyak. Si Bobby po hindi lang umiyak, nakatingin lang kay Doc.
Hindi ka naiyak? Hindi.
<laughs> Tapos na po kami. Ayan, grabe at makapal pa rin ang fog. Hindi lang masyadong kita dito sa camera pero yan po oh. Kitang-kita. Ang fog. Napakakapal. And let's go. Nandito po si aking ayi. Nandito po ang ayi namin. Biglang naglambing. At narito naman si Bobby. <laughs>
<laughs> Hindi umiyak yan.
May bibiling ka pa?
Oo.
Sabi, eh, okay. Daan tayo doon.
Ay, yung sapatos ni Andres.
Ano yung turok ni Ayi, Mami?
Ni Andre, ni ay, ay anti-pneumonia.
Tanda mo? Ay, si Bobby.
P C U number two.
Oh, thank you, Lord. At least nakukumpleto natin yung kanilang turok, no?
Oo.
Gawa na uso ngayon ng mga flu, Mami.
Flu at saka pneumonia.
Oo.
Ang ano daw,
Tinanong ko nga si Doc, sabi niya, ay, meron na yan. May turok na yan, mga, no? Thank
kompleto yan. Tapos ang, ang ano kasi sa flu ngayon ay kahit daw uminom ka ng gamot, hindi daw bumababa yung lagnat.
Oh, ganun.
So bilang magulang, tataranta ka talaga.
Oo naman.
Tapos pag sa pneumonia naman daw, ay three weeks na, inuubo pa rin, mag one month na.
Grabe.
Tapos sasabihin lang ay, yun nga. So, kailangan mag-ingat din talaga.
Oo, yep.
Yun ang mga usong sakit ngayon.
Oo nga eh. Magkano naman itong turok ng dalawa?
Tig five K.
Oh, let's go. Hindi na raw sasama si Mama. Yan, waiting na lang. At dito ako nagparking sa baba. Waiting na lang po sila ni Bobby. Po si Mami may bibilihin lang.
Kaya Andres.
Waiting. Oh, say thank you. Thank you. Ah, sa akin na lang ang corned beef. Yan, thank you po. Masarap, masarap siya. <laughs> Wala pa eh, no? <laughs> Thank you. Kala ba na stroller, Mami? Hindi naman. May mga hens po dito sa metro. Yan. What is... Obo!
Papakita niya sa yung cereal niya.
Oh! Did you take this one?
Yes.
Do you want to buy it?
Yes.
Okay, ask Mommy to pay. Mommy. <laughs> Andres want this one.
Pagkakita niya, Mommy, my cereal? Sabi ko, okay.
Pero pili ka ng mas maganda o okay, okay lang yan.
Ah, okay na.
Okay.
Let's go na.
And Mister
Kay
You like it?
Yes, to Nanay.
You, you like it, my boy? Okay.
Give to nanay daw.
<laughs>
Talagang ma-sweet ang ating mga baby.
To Nanay, Dad.
Okay. Pwede din daw kumain si nanay niyan.
Oo.
<laughs> Give to nanay.
Give to nanay.
To
What is that? It's a crane. How about this one? What is this one?
It's the big
Excavator. Good job.
D D D.
Dig, dig. How about this one, my boy? What is this one? Come here.
Number.
Dump truck. Correct.
But I, I see
Andres is correct. Yes.
what the what the
Uh, oh, no, no, no. <laughs>
that
Let's go. Mommy is calling you. Let's go. Mommy is calling you.
I see the
Mommy is calling you. Come here.
that daddy.
Yes, next time. On, on your birthday. On your birthday. I will give you on your birthday.
Wow, wow. <laughs> Haba ng ano ni Andres ng liig. Nakakita ng dump truck eh. Sabi ko eh, sa birthday niya.
Wow. Next time, Andres.
Yes, on your birthday.
On your birthday is coming soon.
Let's go.
Binatak.
Pauwi na po kami. Ando si Bobby, gising pa rin, <laughs> mami. Sakyan na lang matulog.
Ako'y magsisigang ng talakitok.
Bumili si mami ng pangbalot sa gift. At mamaya si Andres ay attend ng birthday party again.
The second time. Yeah. Grabe mga kabeshi, yan po.
Daddy.
Foggy pa rin talaga.
Fog.
Ito'y tanghaling tapat na pero sobrang fog.
Yes.
Another bug, Daddy.
Mm-hmm.
Another fog. So many.
Cannot see, Daddy. Be careful.
Yes. Drive slowly.
Drive slowly.
Oh no.
Bobby, it's foggy. Oh.
Mama.
Ano na? Wala na. No more. Oh, inom na. Ay, nasa nito.
Binuksan muna ni Daddy yung bintana. Oh, grabe ang fog.
Wow, lamig, mami.
Lamig. <laughs> Oh, lamig. Binuksan ni Daddy tong bintana. Grabe po ang fog. Oh. Hindi kita ang ano, taal.
Sarap, mami. Nakabukas sa bintana.
Sarap, oo. <laughs> Sarap. Oh, tinan mo dun, no? Oh, grabe.
Okay na.
Kita.
Wala na. No.
Naunahan din.
Oh no.
Oh!
Oh no. Sabi ni Bobby.
<laughs> Bobby say, oh no!
Ano, solved na. Pwede na isara ang bintana.
Oh no, sabi ni Bobby. Oh no, grabe Bobby. Oh, lamig, Bobby. Lamig. Sarap. Okay, daan mo Daddy doon sa kay nanay.
Para palengke.
Sa, sa gulayan lang, oo.
Ah, sige.
Ayan mga kabeshi. At ako po ay magbubukas nitong cookies na nabili natin sa supermarket at gutom na po ang mga kids.
Yes.
Ayan.
Si Mami Janet po ay nagpababa dito sa Tagaytay. Mami Sophie, grabe. Oh, lamig, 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 lamig. Parang nasa ibang bansa. Nasa ibang bansa. The Barcelona.
Oh, <laughs> gamit na gamit ko ito ngayon.
Si Mami daw ay, oh, may, may nagko-comment niya sa akin. Mag, magkano raw yung jacket mo, Mami? Hindi ko nare-reply. Hindi ko na mag-reply, ha? Sa TaraShoot T V, Facebook, ah, ano, YouTube.
Ay, ito na dito si nanay eh.
Yan, dito po si Mami Janet nabili. May bili raw si Mami ng pansigang. Siya po ay magsisigang ng ano, talakitok na malaki. Yung binili sa Dinahican.
Favorite.
Bago mong favorite, ano yan?
Huli.
Okay ka na?
Ah, ah. Mas mura dito, Daddy.
Oo.
Kalahati ang presyo.
Kapag ka po si Mami ay nagpapa-deliver, halimbawa ako po ay wala at may shoot, tapos ay siya nagpapa-deliver ng gulay sa Verona, gawa ng yung pong mga homeowners doon ay pwede kang umorder, tapos i-deliver sa bahay mismo namin ay. Ito daw po ay nasa six hundred na. Ngayon na ito po ay three hundred lang. Napakalaki ng kamurahan. Oh no, wala akong payong. Training, yes. Nawala na yung fog. <laughs>
The next day.
Ayan po si Mami Janet at excited na magluto ng malaking talakitok.
Ng talakito.
Oops.
Pero isa lang yung lulutuin ko, Daddy, ha?
Okay. Nalinis na yan, Mami.
Hihiwain ko lang. Ah, ah.
Ikaw na, alin dyan ang gusto mong lutuin?
Eto.
Nilinis ko na pareho para pag tinabi, ay malinis na.
Oo. Malinis, oo. Yung isa pang ano ko, sweet and sour.
Wow.
<laughs> Wala nang sahog.
Oo naman, tayo naman ay ilan dito ay malaki yan.
Ah, ikaw na nga, Daddy.
Ah, sige, ako na.
Wala pala.
<laughs>
<laughs> Hindi ko pa na kaya. Ayan mga kabeshi, at nahiwa na po ni Daddy at nalinisan, pati nahugasan na kaya malinis na ito. Dediretso ko na sa kawali.
Nagpapakulo na po si Mami Janet ng sabaw.
Oo.
Ayan. Meron na rin siyang mga ingredients. Ay, nabasa.
Alin?
At si Mami po ay maraming biniling gulay kahapon nung kami napadaan sa Tagaytay.
Mm.
Malaki daw kamurahan doon na mismo daw mamili, Mami.
Oo, malaking kamurahan talaga.
Yes.
Kay nanay.
Wow. Thank you, Mami. Tuwing dadaan tayo doon, kailangan talaga makabili, no?
Mm.
Malaki yung natitipid natin doon.
Malaki, oo. Kuluan na mga kabeshi at mga kapitik. Nilagay ko na po yung gulay, yung okra at saka po talong. At ilalagay ko na itong isda. Medyo pumula na yung mata ng isda. Yan. Ilagay ko na rin po pala itong uh, sampalok mix. Oo, malapit na maluto. Nagsasaing na din ako mga kabeshi. Wow, at luto na agad. Bilis lang po maluto. Luto na rin yung mga gulay. Mm, grabe. Sarap, ang asim. Tama-tama po ito at si Daddy ay may sakit kagabi pa. Si Bobby din po ay may sakit. Pinatulog na muna ni Mama Sonia. Si Bobby po ay nilagnat din kagabi. Siguro po ay dahil gawa doon sa kanyang bakuna. Kaya masarap na pakainin ko rin sila ng sinigang. Yan, lalanduin lang natin itong kangkong mga kabeshi. After two minutes, luto na po yan. Luto na ang ating sinigang.
Wow! Daming gulay!
Yes.
No, no.
Kain po tayo. Oh, where's Ayi, Mami?
Kain tayo. Ay, dito.
Yes.
I do.
Dito si Ay.
Yun pong table ni Bobby, naiwan namin. Oh, oh, sorry, Bobby.
Naiwan.
Bobby, sorry.
Kana, Bobby. At
May sinat po ngayon si Bobby.
not feeling well, ang aming Bobby.
Yes, kaya tahimik. Ito naman sabi ni Doc ay posible daw talagang lagnatin after turukan, no?
Lord Jesus, thank you for this food. Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan ng aming katawan.
In Jesus' name.
Sa iyo papurit pasasalamat. Amen and amen.
Amen!
Makain na po. Nandiyan na si Mama Sonia, kakain na din.
Kain na po tayo. Fresh pa, Mami, yung fish.
Fresh na fresh.
Oh, kanina nga eh, tinanggal ko yung hasang. Ang, ang pula niya pa. Fresh pa.
Saka yung amoy.
Basta talaga ilalagay agad sa freezer, no?
Oo.
Nako, na ano niya, napipreserve niya yung freshness. Oh.
Oo.
Oh, nakain na si Ayi dito, Mami.
Ay, ilalagyan kita ng fish, oh.
Ah, put fish. This one is a big one.
Oh.
Saka sabaw, Mami.
Oo.
And okra. I, I love okra.
Oo.
Mm.
Wow! Kain po tayo.
Marami pa sabaw doon, Dad.
Yes. Mm, bango, mami. Naamoy ko.
Kain tayo, mga kabeshi.
Yung binuhos mo. Bango.
Oo. Ka na, Bobby. Pakainin ko na si Bobby.
Ay, si Bobby saan?
Ay, kakalungin ko na lang dito.
Oh, no. Sorry, my Bobby. Naiwan.
Yep.
Sabi ko, parang ang luwag ng sasakyan natin. Isip-isip namin ni Mami.
Tara.
Yun po kasi nung piyesta ay itinabi namin doon sa kwarto ng tatay.
Tinabi. Para malawak.
Mm-mm, para malawak sa sala.
Ay, naiwan na.
Madaming bisita. Ay, naiwan at kinabukasan ay kami po yung maagang um umano, nag-prefer.
Mm. Kaya dito, Bobby.
Pero, yes.
Daddy, kain ka na dito.
Happy din si Bobby, Mami.
Mama, kain ka na po.
Kahit may lagnat ay masayahin.
<laughs> Mm. Hindi lang ako sanay at siya'y masayahin pero medyo may tahimik.
Oo, tahimik. Pero hindi siya yung mainit ang ulo.
Sarap.
Ano?
Oh, bo.
May panlasa pa rin.
Meron naman.
Bakit?
Sigla pa din.
<laughs> Nagulat ka kay Ayi?
Oo, gulat ako kayo. Ay, ito laki ng rice.
Ah, Ayi have fish, ha? Ayi have fish and gulay. Right there.
Kain na, Mama. Dito ka na, Daddy, ah.
Yes, dyan na lang ako.
Daddy, Daddy,
Daddy dito.
Yes, kain po. Nakain na rin si Mama.
Mama, sa'yo na po yan.
I'm E Daddy.
Marami pa isda doon, Daddy. Kuha ka lang, ha?
Mm-mm.
I'm E Daddy.
Oh no, I want E E, Mommy.
Fishy.
Okay. You want outside or at the toilet?
What side?
<laughs> Outside.
Daddy, masarap din palang isisigang ang talakitok.
Mm. Yes, masarap mo.
Malasa. Hindi na overpower ang lasa.
<laughs> Yes.
Mm-mm.
Sarap pa rin. Sarap.
Pati si Bobby nagustuhan.
Yung fish mismo, no?
Mm. Ang dami nakain.
Pagaling ka, Bobby namin!
Pagaling ka, Bobby. Pinapainom ko na ito sabaw para rich in vitamin C. Kain pa tayo. Makain na si Mama. Sa kanya yung favorite ang ulo. <laughs>
Yes. Kain po.
For it is by grace you have been saved, through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Ephesians two eight nine N I V.